Ngayon nga pag-usapan natin ang mga natural dewormer para sa mga manok. Ang manok ang pinakamalaking source na pinagkukunan ng protina na siyang pinakamahalaga sa ating pang-araw-araw na pagkain. Kaya naman dito sa amin, sinisigurado namin na ang aming mga manok na pinagkukunan ng karne at itlog ay safe. May mga organic practices kaming isinasagawa upang maiwasan ang paggamit ng synthetic na gamot o maging antibiotics. Maraming banta sa kalusugan ng manok. Isa na dito ang pagkakaroon ng intestinal parasitic worms na kaagaw nila sa nutrients na nakukuha nila sa kanilang kinakain. Kabilang sa mga ito ay ang mga tapeworm, gapeworm at roundworm. Deworming ang paraang ginagawa namin upang mawala ang mga parasitic worm na to sa aming mga manok. Marami naman synthetic dewormer na mabibili sa poultry supply, pero hanggat maaari nga, itinatry namin ang organikong pamamaraan. Ilan nga sa mga natural na organic dewormers na ginagamit namin ay una na rito ang ipil-ipil. Ang butot dahon nito ay may glucoside mimosine na toxic para sa roundworms at tapeworms. Next ay ang papaya, isa pa rin natural deworming sa mga manok at bukod dito, ito ay natural na lunas sakit na coccidiosis at avian malaria sa mga manok. Tinatadtad namin ang mga dahon na ito at binibigay sa manok para madaling kainin. Next, buto ng kalabasa. Dinudurog po namin yung mga buto nito at binibigay naman din po minsan namin sa kanila ng direkta. Next, garlic. Ito ay non-toxic, natural, bukod sa mayroon deworming property, rich din ito sa vitamins and minerals. At syempre, ang apple cider vinegar. Actually, itong ginagamit namin sa unang isang linggo ng sisiw. Sa tubig na may honey, nilalagyan namin ng one teaspoon nito at pinapainom namin ang mixture sa gayon. Sa gayon, ay hahanda ang acidic environment sa gastrointestinal tract ng manok para di bulatihin. Nakakapagpaboost din talaga ng energy kaya iwas mortality. Lalo na ngayon at maulan, marami ng bakterya everywhere. Panatilihing malinis ang kanilang pakainan, tubigan at kulungan. Palakasin ang immune system. Magbigay din ng iba pang natural na pagkain tulad ng malunggay, madre de agua, mulberry at iba pang treats. Nandyan ang mealworm, crack corn at sunflower seeds para happy sila. Nakaka-stress din kasi sa kanila ang madalas na pag-ulan. Kaya dapat pag nag-aalaga ng manok ay sabayan na natin ang pagtatanim ng mga halamang ito. Nakakatipid na, natural pa. At yun naman po, see you on my next video, the T S Vlog. This is Ean's Vlog and Family. Mwah!